Okay mga idol, welcome to Libjo, Dinagat Island. Oh, mao ni ang boulevard ng Libjo mga idol. So isa sa mga highlights sa kapistahan ng Libjo, Ambanti, June 12, Disperas, Araw ng Kalayaan. Oh, welcome to Libjo mga idol. So amo niyan boulevard mga idol. Oh, naay gamay diri na kalingawan pagduyom, mao ning Ferris wheel. Pinya wheel, shout out, shout out. So mao ni ang pinakauna mga idol. Welcome visitors, happy pista. Mao ni. Oh. Pang welcome pa na mga idol na banting. Mao di mga idol ang Purok 5. Pagkagwapo sa Purok 5. Oh, lantawan ng ilang banting mga idol. Mubo ra ini na banting pero mao ni ang banting basta-basta kung may na purok. O sumpay ra man siguro ingat sa Purok 5. Idol.
Kaya pa dito sa Kamang.
Oh. Sa high school na banting mga idol. Pagkatayong-tayong, oh, Albor National High School. Shout out, shout out sa mga ni-graduate diri.
Sini diri ma.
Kadto. Okay mga idol, welcome to Purok 6. So mao ni ang banting diri sa Kamang Purok 6. So simple ra sa may style. Oh, pina butterfly butterfly ra. Oh, Purok City. Oh, lahi sa village style diri. Ah, ini nadayan pa Quezon. Oh, lapos ini sa Quezon na dayan mga idol. Balik na ta. Okay mga idol, welcome to Purok 3. Mao ni ang banting sa Purok 3. Okay, let's go. Barangay Albor.
Oh. Ya may kuan dito. Ya may puro. Kadto nga entrada ini dito.
May maputol.
Welcome to Purok Uno. Mao ni ang Purok Uno, mga idol.
Ay ko lang kapatid diri sa Luneta.
Welcome to Purok Dos. Mao ni ang sa amo, mga idol. Nga banting. Pagkatayom-tayom. Okay, mga idol, welcome to Libjo Dinagat Island. Oh, pinakauna na banting pag abot mo ng Libjo. Oh, sa bungad mismo. Diri sa Ginong Bayan, Purok City. Okay, diri nga area. Oh, medyo na tayo ang mga idol. Kaya magbanting diri ah. Tungod sa pagkadako sa dayan. Purok Sais. Oh, mao ni ang Purok Sais sa may terminal. Oh, naay murag flag sa tunga. Arang tayo ma. Okay, welcome to Purok 5. Oh, ni ang banting diri ah, mga idol sa may hospital. Tuloy po kayo, Purok 4. Nagsunod na, mga idol. Naglahi-lahi ng design. Purok 3. So taglahi sila, mga idol. Lahi ang sa Barangay Alcor, lahi ang sa Barangay San Antonio. Taglahi ng mga purok. Purok 2. Ang diri sa may munisipyo.
Ang Luneta Park. Purok Uno. Ano ang Purok Uno, mga idol? Ubos sa simbahan. Purok Dos. Gazon Damo. Purok Dos, Barangay Albor. Pagkatayong.
Tayo man to, no?
Ah.